Naglalayong palakasin ang papel ng edukasyon sa paghubog ng matatag at food secure na mga pamayanan, pinangunahan ng Department of Science and Technology, Provincial Science and Technology Office of Nueva Ecija o DOST-PSTO-NE ang seremonya ng paglilipat ng pondo sa Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST para sa Project Chef. Nakapaloob ito sa temang Cultivating Hope, Empowering Futures na nagsusulong ng pag-unlad ng mga paaralang may mataas na bilang ng mga mag-aral mula sa Indigenous Peoples o IP communities. Bagamat nakatutok ang proyekto sa pagbibigay ng agricultural toolkits at praktikal na pagsasanay, ang mas malalim na layunin nito ay gawing sentro ang paaralan sa pagpapatatag ng seguridad sa pagkain at pagpapatuloy ng kulturang pangkatutubo. Sa ilalim ng Community Empowerment Through Science and Technology o CEST program, higit 20 paaralan sa buong Nueva Ecija ang makikinabang sa inaasahang makalilikha ng mga kabataang may kakayahan at kumpiyansa sa makabago ngunit sustenableng pagsasaka. Sa seremonya ng turnover, pinangunahan nina Provincial S&T Director Lady Mel B. Sikat, Project Leader Dr. Vilma M. Ramos at ang NEUST Project Team na sina Dr. Rose Casimiro at Dr. Olive Chester Kuya Antonio ang paglagda sa bagong yugto ng kolaborasyon. Itinuturing itong mahalagang hakbang upang gawing breeding ground ang mga paaralan ng kabataang may sapat na kaalaman hindi lamang sa teknolohiya at agrikultura, kundi pati sa pangangalaga ng kanilang pamayanang pinagmulan. Sa pamamagitan ng Project Chef, hindi lamang binibigyan ng kagamitan ang mga paaralan, binubuo rin ang pundasyon ng isang henerasyong handang pangunahan ang seguridad sa pagkain, paunlarin ang kanilang komunidad at pangalagaan ang identidad ng mga IP sa gitna ng nagbabagong panahon. Matagumpay na natagpuan noong hapon ang katawan ng isang 9 na taong gulang na batang lalaki na nalunod sa Homestead 2, Talavera, Nueva Ecija sa isinagawang Search and Rescue Retrieval Operation ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO Talavera Bravo Team. Bandang alas 5:30 ng hapon nang makumpirma ng mga rescuer ang lokasyon ng bata matapos ang ilang oras na pagtutok sa lugar na ayon sa mga residente ay matagal nang itinuturing na panganib lalo na tuwing tag-ulan dahil sa biglaang pagtaas ng tubig. Agad namang isinugod ang biktima sa Talavera General Hospital ngunit idineklarang wala ng buhay pagdating doon.
Naging katuwang ng MDRRMO ang PNP Talavera, Bureau of Fire Protection Talavera, mga opisyal ng barangay at maging ang mga mamamayan ng Homestead 2 na nagbigay ng mahalagang impormasyon at tumulong sa aktual na operasyon. Ayon sa ilang residente, huling nakitang bata na naglalaro malapit sa bahagi ng kanal na malalim at may malakas na agos. Pinuri ng lokal na pamahalaan ang mabilis na pagkilos at pakikipagtulungan ng komunidad na naging susi upang mapabilis ang pagsagip at pagkuha sa katawan ng bata. Samantala, muling nagpaalala ang MDRRMO Talavera sa publiko na maging mas maingat, mapagmatyag at iwasang hayaang maglaro ang mga bata malapit sa mga mapanganib na lugar tulad ng irigasyon, bukas na kanal at mga tubigang maaaring biglang at lumalim. Patuloy ding ipinatutupad ng mga otoridad ang mas mahigpit na pagbabantay sa mga lugar na may mataas na insidente ng pagkalunod upang maiwasan ang kahalintulad na trahedya. Itinuturing na isang malaking hakbang tungo sa hustisya ang naisakatuparan matapos maaresto nitong Biyernes, Nobyembre 28, ang isang 25 anyos na lalaki na itinuturing pangunahing suspek sa pagpaslang kay Barangay Chairman Cesar Asuncion ng Barangay San Isidro, Laur, Nueva Ecija. Si Chairman Asuncion ay binaril at napatay noong Hulyo 13, taong 2025, bandang alas 7 ng gabi. Isang insidenteng yumanig sa kanilang komunidad at nagdulot ng pangamba sa mga residente. Ayon sa ulat kay Police Colonel Herel Bruno, Provincial Director ng Nueva Ecija Police Provincial Office, ang suspek na residente rin ng Barangay San Isidro ay inaresto sa bisa ng arrest warrant para sa kasong murder na inisyu ng Regional Trial Court Branch 40 sa Palayan City. Sa ikinasang operasyon ng Gabaldon Municipal Police Station sa Barangay Bagting, nadakip ang suspek at nasamsam mula sa kaniyang pag-iingat ang isang caliber 45 pistol, isang magazine at mga bala. Dahil dito, bukod sa kasong murder, nahaharap pa siya sa karagdagang kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Ipinahayag ng pulisya na patuloy nilang pinalalakas ang kanilang kampanya laban sa mga armadong individual at kriminalidad sa lalawigan, lalo na't ang biktima ay isang halal na opisyal ng pamahalaan. Iginiit din ng mga otoridad na ang pagkakaresto sa suspek ay malinaw na patunay ng pagpupursige ng kapulisan na matiyak ang kaligtasan ng publiko at maibigay ang hustisya sa pamilya ni Chairman Asuncion.